Share ko lang po yung native lemon calamansi na tatlo yung puno niya. Ginawa ko, inano ko ng approach grafting. Yan. Kung makikita nyo, yan. Hindi siya original na ganyan ang puno niya. Ang puno niya dyan, yung sa gitna. Bali, yung mga katabi niya, pinakapit ko lang dyan yung dalawang puno na katabi niya. Ayan. Ayan, parang dinugtong ko lang ngayon. Ah, grafting ako. Ayan, grafting. Buhay na siya. Buhay na yung sanga niya. Buhay, kaso hindi pa nagdahon. Pati yung isa. Ayan. Ayan, buhay na rin siya. Tingnan mo, ayan, buhay na. Ah, uh, bali yung isang ginawa ko, yan. Ito, ito, ito. Uh, hindi siya nabuhay kaya pinutol ko na lang. Ngayon, itong isa, yan, titingnan mo, buhay na, ayan. Yan o, may dahon na. Ayan, may dahon. Ang gagawin ko dyan, tatanggalan ko na siya ng plastic. Kasi buhay na buhay na siya, nagdahon na siya. Tatanggalan ko ng plastic yan. Ayan. Ayan. Ayan.
Yan. Ito yung kita ba? Yan. Yung root stock niya. O, ikakabit ko rito. Ito yung sinasabing yan. Yan. Okay na. Yan, tanggalan ko lang ng plastic to kasi buhay na eh. Yan. May dahon na eh. Dandahan lang. Para sayang kasi pag uh, maya ma madisgrasya pa yung ano. Yan. Op. Yan. Yan. Oh. Ayan o, may dahon na. <laughs> Buhay na. <laughs> Ngayon, tanggalin ko yung plastic. Para yan. Buhay na yung grafting. Ano ko kaya ng yung isa dyan? I-grafting ko nga yung isa mamaya. Buhay na buhay na. Yan. Yan yung dugtungan niya oh. Yan. Dapat alisin na tong sanga na to. Alisin na natin tong sanga na to.
Para maging kaagaw pa to. Yan. Kaagaw pa sa pagtubo ng grafting ano niya. Ayan. Focus niyo dugtungan. Yan. Ayan o. Yung dugtong. Ayan o. Ayan o, nakadugtong, di ba? Oh. Ayan, balik rin natin. Ayan o. Ayan o. Naghilom na yung dugtong niya. Ayan o. Buhay na buhay na. Okay. Good. Ayan na. Ayan, itali natin ng plastic. Uy, putol. Lagot. Ayan lang. Dagdagan ko pang tali. Ayan.
Tapos, sakluban. Sakluban ng plastic. Ito, pangsaklob. Dapat. Yan. Alisin natin yung tinik. Para di mabutas sa plastic. Yan. Mabubutas sa plastic eh. Oh. Kulambuan natin para di lamukin. Yan. Yan. Tapos tali. Tali natin yung ano, tali natin yung plastic para di pasukin ng tubig. Ganyan na pag ano, grafting. Dapat matutunan mo yan. Diba? Simple lang naman. Yan. Tali-tali lang. Yan.